At tulad ng sinabi mo, kung nangyari minsan, pwedeng maulit.
So you fear, you worry na baka mangyari din sa inyo, ma'am? O hindi na pangulo yung kapatid niyo?
I think it's speculative. A fear is hard to express at this point.
Ma'am, si JPE may warning dun sa mga OFWs na kung daw makikinig dun sa panawagang zero remittance kasi pwede daw yung Congress i-cancel or suspend yung mga tax exemption o tax incentives na binibigay sa kanila.
Nakita ko nga eh, mainit ang ulo nila kay Johnny. At ako, nararamdaman ko ang paghihimotok ng ating mga OFW. Ramdam na ramdam ko. Kaya nga, mahalaga itong pagsisiyasat para una, malaman natin kung karapat-dapat ba ang nangyari kay Presidente Duterte at kung sakali maiuwi pa ba natin yan. Ikalawa, kung ano ang magagawa natin para sa mga OFW natin na napipinsala o di kaya na paghahatulan doon sa ibang bansa. Pero yung paghihiganti na babanatan mo rin ng tax, ng yung mga travel tax na sinasabi at yung iba pang benepisyo, wag naman, wala namang ganunan, pambihira naman. Sila na nga nagbubuhay ng ekonomiya natin, sila pa ang uupakan natin. Hindi naman yata tama yun.
But you're hoping na sana wag nilang gawin yun kasi ang maapektuhan, hindi lang yung family nila, kundi economy natin, ma'am.
Well, naintindihan ko sila to what extent na talagang gagawin nila, hindi ko alam. Pero malaking tulong sila sa ating ekonomiya. Sila talaga nagpapalutang na napakaraming pamilya rito, lalong-lalo na sa Ilocos. Kaya alam na alam ko yan.
So against kayo doon sa possibility na isuspend yung mga incentives nila, tax?
Wag naman, wag naman. Walang ganyanan. Oo. Baka mainit ulo.
Ma'am, sabi po ninyo meron pa pong next hearing malamang.
Hindi ko pa sure eh. Kasi nga nagbubunga kami ng testigo. Kung sakali, agad-agad sasabihan ko kayo.
Opo. Pero ma'am, kung magkaroon, do you expect na magko-cooperate or may mahuhugot pa kayo from the executive side particularly?
Hindi ko nga alam eh, kasi marami nga nagsasabi, nagalit, bakit nagkaganon. Abay, hindi ko naman sinasadya, hindi naman na anti-administration eh. Inimbita ko nga, puro gobyerno eh. Halos wala nang testigo yung kabila. Kung hindi pa nag-video call si VP Sara, wala na yung kabila, sa totoo lang. Kaya't yun nga, sana lumahok pa rin sila, sana bigyan pa tayo ng linaw at maisaayos natin ang mga datos at yung mga pangyayari.
May binanggit kayo, ma'am, na limang forthcoming warrant.